Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang mag-asawa, nakalilipat lang sa isang bagong apartment. Ayon sa kanilang kwento ay madalas di umano silang nakakarinig ng mga ingay at kung minsan ay bigla na lang nalalaglag at gumagalaw ang mga gamit sa loob ng apartment. At ilang gabi pa nga ang lumipas ay nagumpisa na rin silang makarinig ng mga yabag at boses ng animo isang bata. At isang gabi nga sa pag-uwi ng mag-asawa sa apartment ay nakuhanan nila ang bidyong ito.
Mira, no, no. A ver, ven, acércate. Quiero verte, pequeña. Ven para acá, ven. José, no, no se le miran las piernas.
Uy, está
Ven en este momento, te lo estoy ordenando. Ven tú, yo no voy a ir contigo, pequeña. No voy a ir. Tú no eres ninguna pequeña, tú no eres un demonio.
Saray, no tiene pies, no tiene pies.
Acércate en este momento. No, no tiene. Te ordeno que vengas. Ven para acá tú, ven. Ven, acércate. Agárrame, aquí está mi mano. Te necesitas, ven.
Escucha, escucha la voz, escucha la voz, escucha la voz.
Ven, acércate. Puedes hacerlo, ven para acá. Te lo estoy ordenando, pequeña, ven.
Oh,
Te están escuchando sus voces, José.
la voz.
¿Te das cuenta? Y quiere que vayamos sí o sí con ella, José.
¿Vamos o qué, Saray?
¿Será? Nos acercamos.
No, no, porque...
La agarramos.
Mira, algo le salió por atrás.
Algo, algo se...
Algo le salió por atrás.
Algo le está creciendo. Mira, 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 se está, se está como transformando.
Mira, los ojos le brillan bien feos.
Se está transformando en otra cosa, José.
Vamos, vamos, Saray, ven por ella, ven por ella.
Ven, pequeña, acércate.
Ay, ay.
Mira.
Ah, caray. Si algo se lo hubiera tragado, Saray.
Como si se hubiera tragado.
Yo me voy, yo me voy, Saray, yo me voy. Yo me voy, Saray, yo me voy, sí, yo me voy.
Seguro, no, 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 vente, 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 vente.
No, no, yo me voy, yo me voy.
Makikita sa bidyong ito na tila kinakausap ng mag-asawa ang animo isang batang babae na inaaya sila na pumasok sa loob ng kwarto. At ayon sa ating sender ay wala di umanong anak ang dalawang ito, kung kaya naman nagtataka sila kung sino ang batang ito at paano ito nakapasok sa loob ng kanilang apartment. Bukod pa dyan ay maririnig din ang mga nakapangingilabot na pag-angil at mapapansin pa sa bahaging ito ang isang imahe na animoy kamay ng isa pang tao na nagtatago sa loob ng kwarto. Bago matapos ang bidyong ito ay makikitang tumakbo ang batang babae at sumara ang pintuan nang akmang pupuntahan na ito ng mag-asawa. Pero hindi na natin alam ang mga sumunod na nangyari dahil dito na naputol ang video.
May isang lalaki ang naninirahan mag-isa sa isang apartment sa Portugal ang nagbahagi ng isang kakaibang video sa kanyang TikTok account. Nakuha di umano isang gabi nang magising siya at may mapansing kakaiba mula sa salamin ng kanyang kwarto. At bagamat hindi pa naman siya sigurado kung ano ito, agad niyang kinuha ang kanyang kamera at sinubukan itong kuhanan.
Não, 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 não é possível.
Mula sa refleksyon ng salaming ito, makikita ang animo isang babae na nakatayo malapit sa kanyang kama. Sinubukan niyang ipaling ang kamera dito, pero wala namang babae na naroon at tila ba nagpapakita lamang ito mula sa salamin. Ayon sa ating sender ay matapos di umano itong makuhanan ng lalaki, ay nagpalipas na lang muna siya ng gabi sa kanyang sasakyan at kinabukasan ay agad na siyang umalis sa kanyang apartment. Pero totoo nga kaya ang nakuhanan niya sa video ito? Isa nga kaya itong multo? Kayo na ang bahalang humusga.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala at mula naman di umano ito sa livestream ng isang Indonesian ghost hunter na sinubukang maglibot sa isang abandonadong gusali sa Indonesia na pinaniniwalaang haunted. Sinasabing sa gusaling ito ay madalas di umanong maririnig tuwing gabi ang boses ng isang babae na kumakanta at kung minsan ay nagpapakita rin di umano ang babaeng ito sa mga nagtatangkang pumasok sa loob ng abandonadong gusaling ito. At sinubukan ngang alamin ng Indonesian ghost hunter na ito kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito.
Suaranya jelas banget. Sumpah ini aku gak bisa nafas lagi anjir. Ya Allah. Allahu Akbar. Anjing. Cok, senterku mati, cok. Senterku mati. Aduh. Aduh, senterku mati. Siapa? Siapa itu? Allah, Allah, Allah Akbar ya Allah. Allah. Flash, flash. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Senterku. Jadi palsu, cok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas.
Habang nasa loob ng isang kwarto ang ghost hunter, nagumpisa na niyang marinig ang boses ng isang babae na kumakanta. Sinubukan niyang lumabas ng pintuan pero hindi niya ito magawang buksan at bigla na lang nagloko ang kanyang flashlight. Maya-maya pa habang nagpapatay sindi ang ilaw ng kanyang flashlight, nakita niya mula sa bahaging ito ang animo isang babae na nakaupo sa sahig. Nang muling gumana ang kanyang flashlight ay naglakas loob siya na muli itong tignan, pero wala na ang babae roon na tila ba bigla na lang naglaho. Pero hindi pa siya nagtatapos.
Senter aku bisa nggak? Ini aku tuh, tuh. Senter aku nggak bisa bro. Aku nggak mainin senter. Nah, kadang nyala mah. La ilaha illallah Muhammad dan Rasulullah. Ya Allah. Nih, ini tuh ada yang ganjel, Cok. Tuh. Hah? Ya Allah, ya Rabbi. Anjing. Cok, mati lagi. Ya Allah. Senterku mati, Cok. Senterku mati. Senterku mati, Cok. Senterku mati, Cok. Nggak bisa nyala, Cok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwas. Flash aku nggak bisa nyala yang ini. Flash aku nggak bisa nyala.
Muli niyang narinig ang boses ng babae na kumakanta at muli ding nagloko ang kanyang flashlight. At sa kanyang paglingon sa kanyang likuran, nakita niyang muli ang babae na ngayon ay nakatayo na at tila may hawak na kandila. Ginamit niya ang flashlight ng isa pa niyang cellphone para muling ilawan ang kwarto at wala na ang babae na nakita niya kanina. Maya-maya pa ay bumukas na ang pintuan ng kwarto at dito na siya nagpasyang lisanin na ang abandonadong gusali. Pero haunted nga kaya ang lugar na ito? Isa nga kaya itong multo? Kayo, ano sa palagay niyo?
Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang bidyong ito ay ibinahagi naman ng isang ina sa Indonesia. Nakuha naman ng kanyang anak na madalas di umanong inaabot ng hating gabi sa kakaselfone. At isang gabi nga habang sila ay tulog ng lahat at ang isang anak na lamang niya ang tanging gising, ay naisipan di umano nito na magbidyo. At kinabukasan ay kinilabutan silang lahat nang mapanood na niya ang bidyong ito. Mula sa bidyong ito, sa tuwing pinapatay ng bata ang flashlight ng kamera, makikita ang dalawang umiilaw na bilog na ito na animoy pares ng mga matang umiilaw sa dilim. Ayon sa uploader ng bidyong ito ay kinilabutan di umano siya matapos niya itong mapanood dahil naniniwala siya na ang kanyang anak ay isang indigo child at ang mga indigo child ay may kakayahan di umanong makaramdam at makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng mga mata ng isang normal na tao. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Jose Fernandez. At mula naman di umano ang bidyong ito sa programang Pilipinas Got Talent ng A B S C B N na kung saan sa pagtatanghal na ito ng isang beatbox duo ay meron di umanong nahagip na kakaiba ang kamera. Narito ang video at panoorin mo ito ng mabuti. Mula sa kuwang ito ng kamera ng Pilipinas Got Talent, saglit na makikita ang tila isang babae na animoy nakangiti pa habang pinanonood ang dalawa na nagtatanghal.
Naniniwala ang ating sender na posibleng isang multo ang nakuhanan na ito sa programang Pilipinas Got Talent. Pero sinubukan kong panoorin ang buong video sa YouTube at dito ay napag-alaman ko na muling makikita ang babae sa bahaging ito na may kasamang isa pang babae. At sa tingin ko ay hindi naman siya isang multo, kundi isa sa mga kaanak ng beatbox duo na ito na nagtanghal nung araw na ito sa Pilipinas Got Talent. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!